Ayan, good morning, good morning lahat ng uh, subscriber natin. Good morning guys. Ayan, uh, panibagong vlog natin. Hanap tayo ng buko. Dahil uh, namimiss natin ulit ang buko mga kamukbang. Diyan tayo sa market. Ayan. Ayan, market. So bibili tayo ng buko. Kasi masarap uminom ng buko. Ayan, may buko. Ayan guys. Ayan mga kamukbang, may buko. Bili tayo ng buko. Siyempre, paborito ni Kamukbang yung buko. Kaya inom ulit tayo ng buko. Alam niyo naman, pag umiinom si Kamukbang ng buko ay hindi gumagamit ng itak. Ibang itak ang ginagamit ni Kamukbang. Kaya bibili tayo ng buko. May ano ka? Yung malasabaw?
Meron po pa.
Ayan, malasabaw. Ayan, kawayan mo muna sila.
Meron.
Ayun.
Po.
So, ayan na yung malasabaw mga kamukbang kasi masarap yung malasabaw. Kasi dalawa, tatlong klase yan. Eh. Ano ba yung ano? Yung malas, malauhog.
Mapalakanin, pansalad.
Malauhog, malasabaw, pangsalad. Ayun daw yun, tatlo yun. So, anong hinihintay natin mga kamukbang? Iinom tayo ng buko. Ayan, masarap uminom ng buko pag umaga. Ayan, shoutout muna sa ating mga subscriber dyan. Sa mga silent supporter ko. Ayan, shoutout sa inyo lahat guys. Maraming maraming salamat sa inyong uh, support. Ayan, sa mga nagsishare ng blessing sa akin, maraming salamat. Ayan, sa mga silent supporter ko na hindi nagko-comment, ayan, naka-watch sa video ko. Salamat sa inyo mga kamukbang. Ayan, tara, inom tayo ng buko. Let's go.
Flashback.
Yan na, yan na, yan.
Ito yung malasabaw. Buko mga kamukbang. Shoutout mo, shoutout mo sa lahat <laughs> mga kamukbang.
Maganda sa
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay.
maganda sa U T I, sabihin mo.
No, no, no. <laughs> No, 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 no.
Ay, vlog niya ka.
Yun. Masarap.
Galing, ha? Butas pa.
Masarap ang sabaw.
Ito yung bao.
Oo, pati bao, di ba? Saan pa kayo?
Hindi ginamitan ng itak.
Di man lang.
Pakawain mo muna sila. Ayan, kaway mo na.
Ay.
Ay, ang galing!
Ang galing talaga.
Ang galing magbalat ng buko.
Mm.
Sarap. Sarap ng tubig.
Galing nga po ako.
Fresh na fresh.
Tibay.
Tibay ng ngipin mo, kuya, di ba?
Hmm? Malakas.
Ah, sarap.
Kayo guys, kaya nyo ba yan?
Hindi namin kaya yan, guys. Pakita na ng itak.
Ayan, thank you. Thank you guys. Maraming maraming salamat sa lahat. Sa inyong support sa mga bago pa lang sa aking channel. Huwag kalimutan paki-subscribe. Ayan. Paki-like and share para kayo po ay uh, updated sa ating video. Pakipindot yung notification, notification bell para updated po kayo sa mga susunod nating gagawing video. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye.